Bumili tayo ng rechargeable headlamp na pwede sa biking, pwede sa trekking, pwede sa hiking, pwede sa mountaineering, sa camping, etc. Hindi pa natin na-try yung motion sensor, pero meron siya. Kailangan ko pang i-discover. Nakita natin sa Facebook, 999. Tapos, nag-search ako sa Lazada. Nakita ko, 202 lang. So, nakasave tayo ng 800.
Nice.
Try natin sa mag-ride sa gabi soon para makita natin kung talagang ano siya, maliwanag.